Hello guys, good afternoon. Happy Thursday everyone. Ngayon guys ay mainit na araw. So hindi tayo lumabas at magbabad sa init sa swimming pool. Kasi ano guys ay ayan, may ginawa kami guys. So nag-ano kami, nagputol ng kahoy dito sa aming bakuran. So, ayan. Ayan. Kasi may ano diyan, may pugad ng langgam. Ng ibon pala. So, kaya pinutol ng asawa ko. So, kasi maingay palagi sa gabi pag may ano, may pati dyan na nagawa ng bahay ng pugad. So, ayan guys. Ayan ang aming naputol. At saka tingnan nyo guys ang pugad ng ibon. Ayan. Sobrang laki guys. So, ayan, daming mga maliit na kahoy ginawang pugad sa ibon. So, ayan ang nagagawa nila oh. Tingnan nyo guys, diba? Ayaw ng asawa ko kasi maingay dito sa gilid ng aming, kasi nandito kasi yung aming kwarto. So, dito kasi yan, ayan, bahay dito sa likod, tapos dyan sa taas ang aming kwarto. So, maingay talaga. So, kaya pinutol ng asawa ko. So, ayan, hindi na siya. May natira pang medyo malaki. So, ang haba. So, ayan, tinanggal na yung ginawang pugad dyan sa taas. Yan. So, may ano, ayan. So, diba? Naputol na. So, ayan. So, dami. So, grabe init ngayon guys. So, ayan. Mainit talaga. Pero hindi kami nag swimming pool ngayon. So itatapon natin to guys. Tapon natin. So, continue tayo guys, magtapon. So, pause muna guys. So guys, ay, tapos na tayo nagputol ng kahoy at saka nagtapon ng yung pinutol na kahoy na yung ano, yung kahoy tsaka yung pugad ng langgam. So, grabe guys, ang init ngayon. So, yan. Ano na tayo? Mag relax na tayo guys. So, grabe ang init ngayon guys. So, pawis na tayo. So, ito ang ating nag-jacket pa tayo. Ayan.
Kahit ano, mainit. Ayaw kasi ano yung makati kasi yung tawag ng mga sa kahoy na pinutol namin. So, kaya nag-jacket tayo. Tsaka, ano, ano tawag na, ang tawag parang matusok yung ano, mga leaves niya. So, kaya nag-jacket tayo, guys. So, dito muna ang ating video, guys. So, yan lang muna ang ating content. Tsaka tayo ay mag-relax muna. So, bye guys. And thank you for watching, guys. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking video at sana patuloy pa rin ang panonood sa aking video. So, thank you for watching, guys, and happy Thursday, everyone. See you in my next vlog.